Mga kapwa ko Bulakenyo, ihanda na ang mga sigawan at palakpakan. Sabay-sabay nating tunghayan ang pinakamakulay at pinakainaabangang pagdiriwang ng sining at kultura, ang Indakan sa Kalye twenty twenty-five. Sa temang Sining at Kalinangan ng Bulacan, Pamanang Babalik-balikan, tara na't ipagdiwang ang kultura ng ating bayan. Hindi kumukupas at patuloy na namamayagpag. Kaya't ano pang hinihintay mo? Indakan na!
Nagsimula ang makulay na pagdiriwang sa makasaysayang Malolos Cathedral na nagtapos naman sa Kapitolyo ng Malolos, kung saan bidang-bida ang mayamang kultura at tradisyon ng iba't ibang munisipalidad ng Bulacan. Tunay ngang kapanapanabik ang Indakan sa Kalye, kaya naman hindi na natin pinalampas ang pagkakataon at kinilala na mismo ang ilan sa mananayaw ng Bulacan. Tara na at alamin ang kwento sa likod ng kanilang makukulay na sining at kasuotan.
Ang paborito ko pong parte ng aming kasuotan po ay ang pakpak po na nagsisimbolo po sa mga anghel na bumaba po sa lupa upang matulungan ang mga San Rafaeleños. Ito po ang aking paborito sapagkat ito po ang nagbibigay sa amin ng kalakasan sa pagsasayaw. Sila po yung nagsisilbi naming pakpak tungo sa pangarap na aming inaasam dito sa Singkaban Festival.
Um, ang favorite part ko po sa costume namin is ito po. Kasi po kami po yung gumawa and ito po yung sinisimbola ng sa Sasahan Festival po ng Paombong. Thank you.
At ang aking pong paborito sa costume na to ay alang, alampay at eto po nasa baba. Dahil po ang aming inirep- nirepresenta po namin sa costume na ito ay Libad Festival ng Columbia po.
Uh, favorite part is yung design po, especially yung design po ng top. Tapos yung color combination po, which really represents Santiago Apostol from Plaridel po.
Tunay ngang iba ang alab ng sining at kultura sa puso ng bawat Bulakenyo. Mula sa kasuotan hanggang sa sayawan ay ipinakita ng Bulacan na ang sining at kalinangan nito ay tunay ngang pamanang babalik-balikan. Ako ang inyong Community Girl Azen para sa CommuniTalks at mabuhay ang kultura ng Bulacan!